Tropa natin na bagong dating, oh. Darating lang yan, pre. Fresh from Philippines. At ayun na nga mga pre, ano, yung mga kababayan natin mga pre, yung mga tropa natin na 2 months ago, sinabi ko eh may darating ngayong November 26. Napakasaya mga pre, nandito na po sila. Sa katunayan mga pre, eh, no, nakuha ko po sila ng picture at saka video. Ang problema nga lang mga pre, hindi na ako masyadong nagtanong kasi kumakain po sila eh, oras po ng pagkain. Tapos 15 minutes lang po yung break namin. So sa mga susunod po siguro na araw, doon po natin sila may interview. Tatanungin po natin sila kung anong agency ba, kung anong mga experience nila, ilang taon ang experience nila, at kung ano-ano mga papeles ang kanilang inihanda upang makapunta ng abroad. Sa ngayon mga pre, gusto ko lang sabihin, napakasaya pre, napakasaya, nandito na sila! Ayun, okay, mga tropa natin, oh. Napakasaya pre, ito yung sinasabi ko pre, no? Dito po kasi sa Canada, talagang totoo naman po yung sinasabi nila. Mahirap po talagang pumasok sa ngayon. Pero, meron pong exempted eh. Exempted po yung mga skilled worker, lalo na po yung mga nasa rural area. Tulad po namin eh, no? Nabibilang po kami sa high category. Na ang ibig sabihin po eh, demand po yung aming trabaho bilang isang butcher. Kailangan po ng mga butcher sa community namin. Kaya kahit na pahirapan pagkuha ng tao, eto po yung mga kabayan natin. Panoorin po natin yung clip natin eh, no? Eto. Mga pre, yung mga tropa natin na bagong dating, oh. Ah. Darating lang yan pre, fresh from Philippines.
Kahapon pa kami dumating.
Kahapon pa kayo dumating, no? Alas 5 po yan, no?
Alas 5 ng umaga.
Okay. Ayos na. At least, di ba? Dating ano lang eh, pinapangarap. At least nandito na tayo mga pre.
Grabe. Nagko-comment ako dun sa mga, ano mo, mga vlogs mo.
Pumunta ka po.
Ngayon, kanina, nag-comment ako, see you later po.
Ah. Okay. <laughs> Ay mga pre, oh.
Ito na rin.
Mamaya ko na kayo, ano, pupuntahan dun. No.
Oh, sige.
Kain muna kayo, pre, please.
Usap tayo. Salamat, salamat.
Di ba? Pre, mamaya na lang ako, pupunta ako dun. Okay. Alright.